Oh, wait! Mabuti! Mabutin! Mabutin!
So yun, good afternoon mga kabisdak. Kumusta na po kayong lahat? Kumusta po yung nakalipas nating taon, yung pagsalubong natin sa Christmas at saka sa New Year? So <laughs> sana ay masaya po kayong lahat, no? Dahil ayun, lahat naman tayo ay sumalubong din sa <laughs> Christmas at saka New Year, pero hindi lahat ng sitwasyon ay, hindi lahat tayo na masaya na sinalubong natin yan, kasi minsan meron talaga yung mga pagkakataon na mayroon tayong problema na hindi natin inasahan na dumating sa ano natin, sa buhay natin. So sana maging masaya kayo. So ngayon mga kabisdak, bibiyahe tayo ng pier. Pick up tayo doon ng pangarga na naka-container lang naman siya. 40 footer yung haba, pero overhigh siya mga kabisdak. Mataas yung pangarga. Kaya ang lubid natin na gagamitin, ang trailer natin gagamitin ngayon, extendable na 3 axle. At yun. Maraming salamat nga po pala sa lahat po ng mga followers ko ng mga bago at saka sa mga old followers ko po na nandito pa rin hanggang ngayon na sumuporta sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kabisdak. At sana suportahan nyo pa po ako <laughs> sa laban ko sa YouTube kahit na hindi po talaga ganun ka tawag nito. Mayroong problema talaga mga kabisdak sa YouTube ko. Aminin ko po ngayon sa inyo, hindi po ako nakakasahod sa YouTube mga kabisdak. So noong November hindi ko po nasasahod yun sa YouTube. Hanggang ngayon mga kabisdak, wala pa rin yung pera na ano. So ito ngayon, nasasahorin ko sa YouTube kasi itong video na to ay ito po yung first vlog natin sa taon na to, no? January. So ang petsa po ngayon ay 6, January 6, 2022. So ayan. Naway maging masaya po tayong lahat mga kabisdak para sa ikakaunlad po ng buhay natin mga kabisdak. Ngayon, ayun nga, regarding sa sweldo ko, hindi ko pa rin talaga nakuha mga kabisdak dahil hindi ko alam kung Nagkakabayolesyon ba ako? Dahil kung titingnan talaga mga kabisdak, para sa akin lang, no, kung ako lang talaga, wala akong nagagawang violation dahil unang-una, hindi, nag-iingat ako sa copyright, nag-iingat ako po na hindi po ako kumukuha ng mga tawag nito, ng mga video sa ibang video, no, para i-post ko dito sa YouTube ko. Hindi po ako ganun. So yung ina-upload ko is lahat po yun is original content ko po yun. Wala po akong nakita talagang kuan. Yun nga lang yung AdSense ko, nagbabago nga lang yung ano, kasi akala ko nga talaga eh baka daw ng problema, pero ang sabi nila nagbago na daw talaga yung AdSense ngayon. Hindi na daw katulad dati na pag open mo makikita na kaagad yung threshold natin, yung sasahurin natin sa YouTube, no, pero ngayon hindi na. So mayroong mga lalabas doon na kuan, kailangan pindutin mo po yung home, tapos makikita mo yung puntahan mo sa payment, doon mo makikita yung threshold mo. So by the way ngayon mga kabisdak, hindi natin pahabain pa. Ikutin natin tong kuan. Hilahin natin trailer <laughs> ngayon. Ayan. So yun. Ikutin natin at titingnan natin kung ano yung kuan. Pero bago yan ng lahat, pandarin muna natin to para ma-check natin kung may mga ilaw yung mga ilaw natin sa traktor at saka sa trailer. Dahil mahirap na mga kabisdak, no? Baka mamaya matsambahan tayo dyan sa, makumpare natin dyan sa labas. <laughs> So ayan. Tapos ito natin yung ilaw, kung mayroon pang ilaw. Mayroon dito, iwan ko lang sa tractor, trailer. Puntahan natin trailer. So dito, puntahan natin ang trailer kung may ilaw ba ang trailer. Check natin. Dahil dito, maayos naman. Ito, ayos. Ito yung trailer natin na hilahin mga kabisdak. Ito, support to na baka mamaya kasi extendable ang gamit natin. Dahil apat kami ngayon mga kabisdak, dalawang super lolo, dalawang extendable. So pang support lang yan na yung kadena na yan, hindi ito mabaklas. Yung gulong, support na yung kadena na yan na hindi ito mabaklas, baka mamaya mabaklas kasi. Pero ito sala to. Sala to. Pagpatong ng ano dito, sana hindi ito mabaluktot. Ayan.
Dito naman sa puwitan, tingnan natin dito sa puwitan kung okay ba dito ang mga ilaw. Ayos naman, ayos. May mat guard. Ito ayos naman, mayroong kuan. So yun, okay naman yung ano natin, trailer naman natin, ayos naman yung ilaw. Bali ang ano na lang natin ngayon mga kabisdak, yung pag-alis na lang.
Ayan na guys, lalabas na ang truck.
Tama yan, pati yan.
Boss, maloko! Sorry po. Mamaya, just smile ka dyan, ha? Yo! Yo! Paano mo yung kotse? Ganun, orong mo lang.
Kala ko may operasyon eh.
<laughs> May kiraan lang, oh.
Na eh.
May kiraan lang po. Sabihin mo, paano mo muna? Paurong mo muna, Joe, yung kotse, yung kotse. Oo, ayan.
Yung malaban natin, nakuha mo. Hirap to, hawak-hawak to ah. Di dyan, oh, hawakan mo muna. Hawakan mo muna lang, maano yan. Oh, magsalita dyan. Mag-aral ka mag-vlog.
Ayan, lalay. Ayan, lalay lang.
Wala ko na busing.
Oh, sige, sige, sige. Ah, sige, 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 sige. Wala talagang pira.
Ha?
Wala lang pira. Grabe ka balagpag para itong ano natin, Bart.
Balagbag talaga trailer niyan.
Ah?
Balagbag. Oo.
So, yun. Mga kabisdak, nakalabas na tayo. Dito tayo ngayon sa Sigsag na. So, ang booking namin ay alas 6 ba, lo?
Oo, 7.
Bart? Alas 7, pwede ng barko.
Oo.
Magkano kontrata? Pero yung kontrata, hindi ko pwede sabihin sa inyo.
Oo nga.
<laughs> Controversial yan. Magkano? Ano, sa palagay mo, ayos?
Ayos naman.
Kasama yung salo?
Oo. Pagpaplasin mo lang sila.
Oo. Eh, okay naman yung kontrata, mga kabisdak. Eh, pag ganito na mga hila ng trailer, ano talaga, tawag ito, mas
1, 3, plus 1,000.
mataas talaga ang kontrata.
1, 2, 3. Ito meron pala eh.
Pero dyan, tayo mo yung ano, pizza.
It's 2020.
2020?
Oo nga. Tayo pinara dyan, oo nga.
Oo nga talaga tayo, pag pinara tayo dito.
Hindi yan. Wala.
Saan deliver niya sunod? Ah? Saan yung deliver?
Bubuyang.
Bakuya. Cavite na pala.
Ha?
Cavite.
Oo, doon na sa atin.
Oo nga.
Doon sa malapit sa bahay namin.
Ah, sa inyo malapit.
Ang problema yung ano, yung pagsahuli ng ano,
Truck.
truck. Tarahin mo nyo.
Palusatin mo muna to. Bago niya eh. Isang yan para na. So, okay dyan sa pe. Kala ko tatanim nyo.
Walang ilaw. Ha? Kinuha yung ano ko dito eh. Saksakan ko dito eh. Nako, wala yata to.
Wala tayong charger ngayon.
Ayun. Sabihan mo na. Ayan.
Ayan na, ayan.
Okay na yan.
Oh, okay na yan.
Nobody knows, nobody cares about me. Walk down the street like I'm not there. It's the way it's always been. One day I'll notice a change. One chance to play the big stage. The fear, it starts to grow. I wanna hear my song on the radio. I see my idols on TV. I'm getting older and nobody's heard of me. Just gotta work my way up. It's everything I could ever want. I wanna throw down the books and pick up pen and paper. I'm always getting funny looks, and people say I'll never make it. I lie and stare at the roof. I know I've got something to prove. I wonder what it'd be like to live my dream in real life. The thought of it is so surreal to be an unknown kid with a record deal. One of life's roller coasters, I'm gonna scream, singing my own songs, my only dream. Just gotta work my way up, be whoever I like. If I only knew my future was so bright. Travel round the world and see all the sights. If you wanna feel alive, gotta put up a fight. I wanna throw down the books and pick up pen and paper. I'm always getting funny looks, and people say I'll never make it. I lie and stare at the roof. I know I've got something to prove. I wonder what it'd be like to live my dream in real life. Nobody knows, nobody cares about me. Walk down the street like I'm not there. It's the way it's always been.
Getting funny looks, and people say I'll never make it. I lie and stare at the roof. I know I got something to prove. I wonder what it'd be like to live my dream in real life.